Ano ba ito niya ba, Michi? Ano ka? Ano ko panino dito sa to?
So what's up, mga kasoya? So ngayon, nandito kami sa maliit na ilog na to. Ayan. So kung saan, mangangapa kami ulit ng dalag dito sa palaisdaan, sa loob ng palaisdaan ni Papa Miro. Dito kami ngayon sa mga eskinita ng palaisdaan na to, mga kasoya. So, yun, kasama ko ngayon si Weng. Weng. Asero. Mr. Box. Nandun na si Mr. Box. Nandun na.
Sabaka na kayo.
Okay. Ayun, mga kasoya. So, Julius. Kasama rin si Julius. Sa inyong lingkod, Yatnin Zaido! Yan, si Zaido.
Salam salam and what's up, mga kasoya? Nandito na naman ang TEAM SOYA para ipakita ang yaman at kagandahan ng Cotabato City sa pamamagitan ng aming pag-vlog na Catch and Cook. At isa din sa advocacy namin ang makatulong sa ibang tao na nangangailangan ng tulong kung kami po ay palarin dito sa aming pag-vlog. Kaya sa lahat po ng nanonood at sumusuporta at bagong followers po namin at subscribers sa YouTube channel namin, maraming maraming salamat po and God bless you all. At sa mga nanonood na hindi pa naka-subscribe o naka-follow sa FB page po namin, please paki-follow at subscribe po dahil malaking tulong po yun sa amin, mga kasoya. At araw-araw po kami magbibigay ng mga gandang content at kasiyahan sa inyo, mga kasoya. At shoutout po kay Boss Nasude, Boss Ahmad, Boss Lapitos PH, Boss Masipag na Ama, Madam Jada Vlog, Madam Banmazi, Madam Bamanay, Ma'am Nelly, Nes Vlog, Life in Bangsa, kay Bapa Guru, Raisay Vlog, Gani Ibad, kay Dats Ayunan, kay Rodman Channel, at sa lahat po ng sumusuporta at palaging nanonood sa amin. Maraming maraming salamat po and shout out sa inyo lahat, mga kasoya.
Oh, muntik na. So nakapa ni Weng dito. Napring siya sa manutan niya, kuwan, ligidan niya. Pero
dulas man niya ruan. Kena basta-basta na ni kiya tipong ka miyakakuwa kan.
So ayun na nga, mga kasoya, so hanggang ngayon nahanap pa rin ng TEAM SOYA ang Malaking Dalag dahil nahawakan ito ni Weng. Pero dahil sa madulas at malaki ay hindi niya nahuli, mga kasoya. Pero hindi daw titigil ang TEAM SOYA sa pangangapa ng dalag hangga't hindi ito nahuli, mga kasoya.
Saka! Saka man ako. Ano rin tapos niya ba, Michi? Ano ka? Ano ko panino dito sa to?
Legit na legit.
Ay, legit.
Legit.
So ayun na nga, mga kasoya, sa wakas ay nahuli din ni Mr. Box itong Malaking Dalag. At kanina pa namin itong inaabangan or nahawakan, pero dahil sa madulas ay hindi basta-basta na nahuli, mga kasoya.
Nice one. Tabaw ko panino dito sa bato.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood sa lahat ng videos pa namin. Sana ma-follow niyo po ang TEAM SOYA.